Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Noli Procato at shoutout kay Mart Anthony Ronquillo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Um, handa na agad ang lahat. Ngunit halos nang sumugod na ang tropa ng kalaban sa kabilang panig patungo sa Yetian City, isang kakaiba at kakaibang eksena ang nangyari. Ang mga sundalong kaaway na umaarangkada sa unahan ay bumagsak sa napakabilis na bilis. Pero ang kakaiba ay wala kang makikitang umaatake sa kanila. Commander, anong nangyayari? Kakaibang tanong ng katabi niyang si Peklat. Nakakainis talaga makita yung nasa kabilang side na nakadapa pero walang umatake. Ibinalik ni Peklat ang tingin sa mga sundalong nasa likuran niya. Narinig na lang nila ang utos niya at mag-charge na sana pero hindi pa nag-charge. Pwede ba ang magkapatid na langgam? Kung iisipin, parang posible. Ang magkapatid na langgam ay nagtatago sa ilalim ng lupa at tila nawawala kapag sila ay nag-aaway. Gayunpaman, ayon sa orihinal na plano, hindi ba't ang magkapatid na langgam ay dapat lamang na mag-break ground? Bakit hindi na lang niya sinimulan ang laban, sa halip ay nagsimulang makipag-away sa kabilang partido ng direkta? Commander, ano ang dapat nating gawin? Anong gagawin? Saglit na natigilan si Peklat, dahil malinaw na ginulo ng kabilang partido ang kanyang plano. Saglit, hindi niya alam kung paano ito haharapin. It's a fucking firefight, what the hell, I can't control that much anymore, pass the order and everyone will assist with long-range attacks. Kung ang kaaway ay sumugod sa pader ng lungsod, sasalakayin ko sila ng husto. Gaano man ang pagbabago sa sitwasyon ng labanan, alam na alam ng Peklat na ang malapit na epekto ay ang pinakamabisang paraan ng pagpatay. Sa makatuwid, dapat siyang maging matyaga sa paghihintay. Bukod dito, ang pagkakaroon ng Ant-Man Brothers na lumaban para sa kanila sa harapan ay maaaring mabawasan ang bilis ng pag-charge ng kaaway, na talagang nakakatulong para sa kanilang malalapit na counterattacks. Gayunpaman, inakala ni Peklat, ngunit ang magkapatid na langgam sa ilalim ng lupa ay nalilito din.
Ayon sa plano, kailangan din nilang makapasok ang kalaban sa ilalim ng pader ng lungsod bago sila kumilos. Ngunit ngayon ay medyo malayo pa ang kalaban sa kanilang nilalayong hanay, ngunit nagsimula na ang apoy mula sa itaas. Commander, something's not right, hindi ba sinabi sa atin ng mga tao sa itaas na sabay tayong umatake? Bakit, bakit nagsimulang lumaban ang kalaban bago pa man sila pumasok sa predetermined place? Umiling si Commander Ant-Man, tinatanong mo ako, sino ang dapat kong itanong? Actually sobrang nagulat siya, bakit hindi si Peklat at yung iba sumunod sa rules? Kung gayon ano ang gagawin natin ngayon? Ministro, samping ito, kung gusto mong kumuha ng credit, maaari lamang kaming manood ng walang magawa habang kami ay inaalis sa iyo. Karamihan sa kanilang mga depensa sa ilalim ng lupa ay talagang mga nakapirming lokasyon. Saka, sa mga tuntunin ng depensa, maaari lamang itong malapit sa pader ng lungsod mula sa simula. Ang laban ay nagsimula na ng maaga, at ang commander ng Ant-Man ay nakatitig lamang ng balisa. Sabihin sa lahat ng mga kapatid na manatili sa pwesto at maghanda para sa labanan, ngunit walang sino man ang pinapayagang kumilos ng maaga nang wala ang aking utos, naiintindihan mo ba? Oo, hindi nagtagal, lahat ng langgam ay inutusang bumalik. Ang buong hukbo, ayon sa deployment, ay nagtago sa ilalim ng lupa at hindi lumabas. Patayin. Nagkaroon na ng patayan ng mga tao sa labas. Miss Chimeng, marami na tayong na-block na opens iba ng kalaban, and everything is still under control. Tumango si Chimeng, ipadala ang utos at palayain ang mga kaaway sa mga tarangkahan ng Yetian City sa maayos na paraan ayon sa plano. Oo, sa ganitong paraan lamang, ang kaaway at ang mga tao sa Yetian City ay hindi magkakaroon ng anumang pagdududa. Kung mas maraming kaguluhan, mas lihim na nakakapangisda ang kanilang mga tao sa magulong tubig. Kung hindi, sa kasalukuyang sitwasyon kung saan ang lahat sa Yetian City ay nalilito, natatakot ako na hindi magtatagal bago sila maging ganap na kainahinala. Hindi nagtagal, kasunod ng utos ni Chimeng, ang mga kaaway ay nagsimulang ilagay sa pader ng lungsod sa maayos na paraan. Para sa kalaban, syempre wala silang depensa, akala lang nila nalusutan na nila ang depensa ng kalaban. Mga kapatid, gawin mo. Sa pader ng lungsod, sumigaw si Peklat. Superior. Sa ilalim ng lupa, marahas ding sumigaw ang komander ng langgam. Gawin mo. Patayin. Sa pader ng lungsod, bilang karagdagan sa mga nakapirming natitirang mga sundalo na responsable para sa pangmatagalang pag-atake, isang malaking bilang ng mga sundalo ang direktang naglunsad ng isang singil sa ilalim ng pamumuno ng Peklat. Sa ilalim ng lupa, ang lupa ay gumuguho din ng husto. Habang ang isang malaking bilang ng mga Ant-Men ay gumagamit ng pagbagsak ng lupa upang patayin ang kalaban, sila ay tumalon din mula sa lupa at sumugod patungo sa kaaway ng baliw.
Ang mga taong pinamumunuan ni Chimeng ay nagsimula na ring gumamit ng kanilang lakas ng palihim. For a time, sobrang intense ng buong eksena. At sa piitan sa oras na ito, nag-utos ang mga matatanda na walang sino man ang pinapayagang pumasok sa piitan. Hindi mo man lang ako nakikilala, Huya. Sa kaguluhan, sinamantala ni Huya ang pagkakataon para makalusot pabalik sa base camp. Pagdating niya sa pasukan ng piitan, hinarang siya ng mga sundalo ng piitan. I'm sorry, Commander Huya, syempre kilala ka namin, pero may death order ang matanda. Bawal pumasok sa piitan ng walang pahintulot niya. Inutusan ako ng matanda na tingnan ang kalagayan ni Han Sanchen, kung patay na siya, dapat siyang hilahin sa harapan ng pormasayon upang sirain ang moral ng kalaban. Then please show me the elder's handwriting. Kasalukuyang namumuno sa labanan ang elder sa frontline, paano siya magkakaroon ng oras para magsulat ng kahit anong sulat kamay? Galit na sabi ni Huya. I'm sorry, but without the elder's handwriting, we cannot open the door for you. You bastard, if it delays the military situation, can you afford it? Commander Huya, sumusunod lang kami sa utos. I'm sorry, kailangan kong sundin ang utos. Pagkasabi nun, dirdiretsong kumilos si Huya. Sa antas ng cultivation ng isang grupo ng mga sundalo, maaaring ilang beses na nilang nakalaban si Huya noong nakaraan, ngunit si Huya, na espesyal na sinanay ni Han Sanchen, ay hindi na tulad ng dati. Ilang kawal na nagbabantay sa kalaban sa kanyang harapan ay talagang kasing galing ng pagputol sa kanya, walang pagkakaiba sa pagitan ng pagputol ng melon at gulay. Sa ilang ikot lang, lahat ng sundalo ay itinumba ni Huya sa lupa. I'm sorry, kung susuwayin mo ang utos ko, wala kang magagawa kundi mamatay, dahil patay na lang ang hindi magsusumbong ng patago. Pagkasabi nun, kumilos si Huya at pinatay ang ilang sundalo. Matapos tignan para masiguradong walang tao sa paligid, dali-daling pumasok si Huya sa piitan. Nasa meditation pa rin si Han Sanchen. Leader, nandito na ako, magalang na sabi ni Huya. Bahagyang iminulat ni Han Sanchen ang kanyang mga mata, bakit ka nandito? Tiyak na binabantayan ka ngayon ng matanda. I know that he brought me to the front of the battle in the name of the battlefield, probably because he was afraid that I do something in the camp, but I still found an excuse to take a roundabout way, and he also sent someone to watch me secretly. I have got rid of those people for the time being, but I don't have much time, leader, what should I do?
Kapag dumating, darating. Dalawang bagay ang kailangan mong gawin para sa akin. Leader, magsalita ka naman. Una, tulungan mo akong buksan ang libro ng walong kapahamakan, kasabay nito, kapag malapit na akong mag-teleport, ginagamit mo ang lahat ng iyong pagtatanim upang bigyan ako ng isang malakas na sampal. Tandaan mo, ang palad na ito ay nakadirekta sa akin, barilin mo ang dantian. Natigilan si Huya, leader, anong ginagawa mo? Sa kasalukuyang antas ng cultivation ni Huya, at ang katotohanan na si Han Sanchen ay isa na ngayong walang kwentang tao, ang kanyang buong palad ay hindi lamang makakabasag ng dantian ni Han Sanchen, ngunit direkta ring pumatay kay Han Sanchen. Hindi ba ibig sabihin nito gusto mo siyang patayin? Pinuno, hindi dapat patayin ng mga nasasakupan mo ang pinuno nila. Ikaw bastard murderer, sa tingin mo kaya mo akong patayin, Han Sanchen, sa iyong mahinang paglilinang? Nananaginip ka, ipinikit ni Han Sanchen ang kanyang mga mata, bagamat ako ay isang walang kwentang tao ngayon, ako ay nasugatan, hindi ibig sabihin ng sinuman, ngunit hindi ito nangangahulugan na ang mga pusa at aso ay maaaring pumatay sa akin. I tell you to do whatever you want, naiintindihan mo ba? Tumango si Huya, oo. At saka, umalis ka sa piitan na may kasamang aklat ng langit, at pagkatapos ay gagawin mo ang lahat ng kailangan mong gawin, alam mo ba? Ah, oh shit, mabuti pang bumalik ka sa matanda ng masunurin, sa ganitong paraan, hindi na siya magdududa ng sobra. Pero ang mga matatanda ay palaging magpapadala ng mga tao sa piitan sa bandang huli, alam mo rin na kapag nagkamali ang digmaan, tiyak na dadalhin ka sa harap ng labanan upang masira ang moral ng ating mga kapatid, kapag may dumating dito, baka hindi na mapigil ng piitan ang apoy, na, sabi ni Ho. I know, but it's been a long enough time, it should be enough for me. Hindi masyadong naintindihan ni Huya, leader, what do you mean by this? Tandaan mo Huya, kung hindi mo na kayang magtago kapag kasama mo na ang matanda, hindi mo na kailangan pang magtago, sa oras na iyon, kailangan mo lang buksan ang bawang heavenly book at bitawan mo ako. Paalisin kita. Lalong nataranta si Huya habang nagsasalita. Kung ito ay ilalabas, silang dalawa ay mamamatay na magkasama. Hindi ba mas mabuting tumakas sila habang may digmaang nagaganap sa labas? Hindi tayo makakatakas, kaya alisin mo ang iyong mga maliit na pag-iisip at mahigpit na sundin ang sinasabi ko, naiintindihan mo ba? Sabi ni Han Sanchen. Sandaling nag-alinlangan si Huya, makinig ka sa pinuno ng alyansa. Pagkasabi noon ay agad na tumayo si Huya. Leader, gagawin mo ba talaga ito? Medyo nag-alala pa si Huya at tinanong ulit si Han Sanchen para kumpirmahin.
Inabot sa kanya ni Han Sanchen ang libro ng walong Desolations at kinumpirma, oo, gawin natin ito. Nag-igting ang mga ngipin ng tigre, at inipon ng kanang kamay ang lahat ng lakas ng katawan, kasabay nito, ang kaliwang kamay ay nakatutok din sa walong desolasyon na makalangit na aklat. Isang kasinungalingan ang sabihing hindi siya nag-aalala, kahit na patuloy na kumpirmahin ni Han Sanchen na gagawin niya ito. But after all, for Huya, this is a very unusual move. Seeing that Han Sanchen still looked calm and sure at this time, Huya finally gritted his teeth, pointed at Han Sanchen and slapped him directly, and at the same time, he suddenly opened the Bawang Heavenly Book in his hand. Boom! Sa gitna mismo ng tatlong libong dantian ng Korea. Wow! Direktang inilipat din si Han Sanchen sa libro ng walong Desolations. Ash! Na may isang kislap ng puting liwanag, direktang lumitaw si Han Sanchen sa aklat ng walong Desolations. Nang makitang lumitaw si Han Sanchen, isang grupo ng mga kapatid mula sa elite team na naiwan ang papasulong. Go! Go! Layuan mo ako, dali! Sigaw ni Han Sanchen. Agad na huminto ang grupo ng mga tao, na walang alam sa nangyari. Ngunit ang nakakalokong sigaw ni Han Sanchen ay nagpaunawa pa rin sa kanila na tiyak na napakaseryoso ng usapin. Sa makatuwid, ang subconscious mind ng isang grupo ng mga tao ay nagpalayas sa kanila ng direkta. At halos sa sandaling nagtakbuhan ang lahat, ang buong katawan ni Han Sanchen ay baliw na balot ng itim na enerhiya. Bagamat tila si Han Sanchen ay patuloy na nasugatan pagkatapos na masugatan sa loob ng maraming araw, sa katunayan, sa proseso ng pinsala, si Han Sanchen ay walang mga nadagdag maliban sa mga pinsalang natamo niya. Kahit papaano, ang unang pagkakataon ay maaaring walang iba kundi ang sakit, ngunit ang pangalawang pagkakataon ay hindi ganoon kasimple. Sa pangalawang pagkakataon, halatang nagplano ng mabuti sina Han Sanchen at Huya at sadyang hinayaan ang kabilang partido na tamaan sila ng totoong lakas. Mas masakit, ngunit gaya ng kasabihan, kung nag-iwan ng tunog si Yan Guo at ang pag-atake ng totoong enerhiya ay tumama kay Han Sanchen, magkakaroon din ng natitirang totoong enerhiya na tumagos sa katawan ni Han Sanchen. Ang Han Sanchen ay walang mga meridian sa kanyang katawan, at hindi niya maa-absorb ang mga tunay na enerhiyang ito. Pero, hindi peke ang katawan ni Han Sanchen. Ang dami ng natitirang enerhiya sa katawan ay talagang napakaliit, dahil kung ano ang natitira sa katawan pagkatapos ma-knockout ay masasabing napakaliit, o kahit na halos balewala. Ngunit ang pag-iipon ng tubig ay maaaring maging isang dagat, at ang pag-iipon ng buhangin ay maaaring bumuo ng isang kontinente. Kung napakaraming tao ang matatalo, hindi titigil ang pambubugbog. Pagkatapos, ang lahat ay magiging iba. Ang Han Sanchen ay patuloy na mangolekta sa panahon ng prosesong ito. Sa huli, ang mga natitirang tunay na enerhiya na ito ay maaaring direktang punan ang katawan ni Han Sanchen.
Kung ang napunong Han Sanchen ay parang lalagyan na binalot ng malaking halaga ng totoong enerhiya, kung gayon ang huling suntok ni Huya sa dantian ni Han Sanchen ay ang pulbere na nagpasiklab sa mga tunay na enerhiyang ito. Habang inatake si Dantian, sapat na ang lakas ng totoong enerhiyang inilabas ni Huya. Tapos may nangyaring kahanga-hanga, kung ihahambing ang katawan ni Han Sanchen sa isang lobo, ang tunay na enerhiya ay ang hydrogen sa loob. Kung puno na ang lobo, ano ang mangyayari kung may papasok pang gas sa ganitong oras? Baka pumutok ang lobo, ngunit ang material ng lobo na ito ay napakalakas at hindi sasabog. Pagkatapos, ito ay talagang ang pagpiga at pakikipaglaban ng panloob na gas. Sasabog sila. Kay Han Sanchen, ang gusto niya ay sumabog talaga ang katawan niya. Boom! Ang katawan ni Han Sanchen ay biglang gumawa ng malakas na ingay, at isang malaking hininga ang kumalat mula sa kanyang katawan. Ngayon, ikaw na ang mag-perform. I want to live, but things have reached the point na mamamatay na ako, ikaw na ang bahala sa iba't ibang potential ng katawan ko. Kung may mga taong gumagawa ng iba't ibang pandaraya para magpakita ng masasamang bagay, kung gayon ang Han Sanchen sa panahong ito ay ganap na nagdala ng masasamang bagay sa isang bagong antas, at mahirap pang ang malampasan ng mga susunod na henerasyon. Ang iba ay maaaring itinapon na ang ibang mga bagay, ngunit mas mabuti na doon na lang niya itapon ang kanyang buhay. Hindi na ako buhay, ikaw na bahala sa katawan mo. Mapunit, mapunit, nakakalokang nangungulit. Pagkatapos ng pagsabog, naramdaman ni Han Sanchen na parang hinihila ang kanyang katawan sa daan-daang direksyon ng daan-daang kabayo sa isang iglap. Ang bawat pulgada ng balat at bawat pulgada ng meridian sa katawan ay tila may kanya-kanyang iniisip, at ito rin ang pag-iisip na tumakas sa bahay. Ah, isang sigaw ang nanggaling mismo sa lalamunan ni Han Sanchen, na halos makabasag ng langit, maging ang isang grupo ng magkakapatid na tumakbo sa malayo ay natakot lahat sa masakit na sigaw at napalingon, anong nangyari dyan? Bakit narinig ko ang sigaw ng leader? Tumingin ka sa langit dyan, simula sa kinaroroonan ni Han Sanchen, ang napakalaking demonyong enerhiya ay pumailan lang sa langit, na parang isang itim na buhawi ang nakatayo doon, at ang langit sa itaas ay lubhang kakaiba sa oras na ito, isang malaking dugo pulang puyo ng tubig ang lumitaw sa buong kalangitan dahil sa itim na buhawi, at ito ay mahigpit na nakakonekta sa itim na buhawi, ito, anong klaseng pangitain ito, nang makakita ng sobrang nakakatakot na eksena doon, ibinuka ng lahat ang kanilang mga bibig saglit.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!